Ito ang naging reaksyon ni comedian host Ogie Diaz matapos kumalat ang naging interview ni Julie at Boy Abunda. Kilala niyo naman kasi si Tito Boy bilang prangka kung magtanong. Lahat ng mga controversial na issue ay ilalabas niya iyan at mapipiga ka talaga sa pagsagot. Walang nakikitang mali at hindi namemersonal. Ang mga tanong naman ay nakabase iyan sa takbo o sa mga pumutok na issue. Pati kasi mga Barreto ay nag-iingay. Todo ang pag-react sa naging panayam. Ayon nga sa mga komento, kung marunong lang kasing lumugar iyan si Julia Barretto, wala namang prangkang interview na magaganap. Artista sila, alam niya ang galawan dyan. Hindi siya baguhan para mag-react ng ganyan at magpaawa effect. Lumalabas kasi na hindi maganda at napahiya itong si Julia. Huwag magmalinis, ang daming nagagalit sa'yo. Tapos dagdag pa mga Barreto. Ayon pa sa isang komento, wala pa rin talaga akong makitang dahilan kung bakit hanggang ngayon ganyan sila kung umasta kay Kim Chiu. Thankful kay Tito Boy na mas pinili ang tama kaysa yung mga nakikisama sa issue para tumaas ang ratings. Mabait si Kim Chiu. Huwag na sana siyang sumuko sa patuloy na pangmamaliit sa kanya. Ilalaban namin hanggang dulo iyan. Ano man ang paninira, ano man ang pangbabatikos. Anong say ninyo rito sa panibagong update na naman? Napataas din ba ang inyong mga kilay?